Iyan o. Time check, alas otso ng gabi. Ayan, at napasugod na nga kami dito sa A B C Animal Bite Center sa San Pablo. Pagsalikot naman kasi nito si Ikatlo, nakalmot tuloy siya ng tuta. Kaso hindi siya naturukan kasi hinahanap yung dati niyang record na nakalmot siya ng pusa, hindi naman binigay sa akin. Kaya nagpasya na lang kaming umuwi at dito na ako dumaan sa bayan para masilayan ang ganda ng San Pablo sa gabi. Tunay naman na parang hindi na natutulog ang mga tao dito bukod kasi sa masarap maglakad-lakad dito sa buong plaza. Tapos ikay makaramdam ng gutom, panigurado may makakainan ka. Kahit pa dis oras ng gabi, panigurado may bukas pa. At ito ang parte ng San Pablo na talaga namang hindi ko malilimutan dito sa tapat ng Andok's. Dito kasi ako sinagot ng aking asawa. Dito kasi ang pila ng Candelaria pag gabi na. Tandaan nyo pag ah. Gusto daw ni Bebs ang kwek-kwek, buti na lang talaga umabot ako. Kinabukasan nga bumiyahe na kami pa San Pablo para kunin yung record ni Kira. Dahil kompleto naman si Kira sa turok dati, kailangan lang makita yung record niya para malaman kung anong gagamitin pang-booster sa kanya. Pagkakuha nga namin ng record, dumiretso na kami sa A B C kaso hindi siya naturukan kasi wala silang ganung vaccine. Kaya balik na lang daw namin kung saan siya unang pinaturukan. Ay inay ko po. Kaya wala kaming choice. Dito nga pala ay kailangan mo lang pumila. Libre ang gamot, syringe lang ang bibilin mo. Martes, Biyernes, dapat alas otso nandito ka na. Kung second dose ka naman, Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes. Paagaan na lang kasi tete katao lang ang matuturukan sa umaga. Second dose naman sa alauna. Dahil nainip na mga anak ko ng pauli-uli at pinasyal nga namin at malibang-libang naman. Pagkagaling namin ng D B Mart ay dito naman kami sa San Pablo Mall pumunta. Sasakay daw kita. <laughs> Ikaw, Ate Kelly, sasakay ka. Oo, oh, dali, sakay mo si Kelly, si Kelly din. Buhatin mo lang. Ayaw na, wawak na daw. Pagkatapos ay naglakad-lakad kami, maghahanap kami ng rubber duck na nilalagay doon sa paliguan. Dahil naibili na ng laruan ay uwi na. Time check, three A M Inagahan ko na para makapagpalista. Pagka kasi tinanghali baka wala nang abutang pila. Opo, ay dito pala ay ganito. Sa gabi pa lang may napila na. thirty lang po ba kinukuha tayo?
Matara tayo, may number ko yaw. Hindi naman ikaw ang kuwan eh, hindi naman ikaw magpapalista eh.
Inaabot. Ah.
Kaya na agahan mo para kayo makakuha ng
Alas nuwebe pa lang daw ng gabi, kompleto yung thirty ang nagpalista. Kaya dito na lang sa inagahan na namin ang punta kasi baka matawag yung pangalan namin malampasan pa. Wala, pagka tuturok namin kahati ka para hindi ka mapamahal sa gamot. Bali, may nakita naman na kami doon, apat. Dapat daw lima eh, sa isang panturok. Para makamura-mura. J D C K.
J D C K Pharmacy po.
Yan, dito kami bibili ng pang anti-rabies tsaka syringe, kompleto. Para di na kilala yun. Thank you rin po. Bilang mga magulang, ay tungkulin natin gabayan at bantayan ang ating mga anak habang sila'y lumalaki. Natural lang kasi sa kanila ang pagiging malikot at makulit. Kaya naman sa maghapon, sa paningin natin ay hindi dapat mawaglit. Talaga namang aminin man natin o hindi, tunay namang tayo inikot na pag sila nagkakasakit. Ano ga?